Alam ko kaya kayo bumabalik-balik, tinitingnan nyo lang ako eh. Oo, diba?
Pwede pa.
Ano pa? Hindi sir, hindi ka lalabas.
Ay!
<laughs> Halika dito. Nag-aksaya ako. Sorry.
Mamalakas ang tama mo.
Peace. First day ko palang napasabak na ako. Nandito tayo ngayon sa Best Lolama dito sa Molino Branch. At ito na, matutupad na yung pangarap ko para maging Employee of the Day. Samahan niyo ako, magkakashier ako, magsaserve ako ng donuts at yung best experience ko na makakausap ng mga customers ay magkakatotoo na. So, halika, samahan niyo ako. Nandito na tayo ngayon sa loob at ang unang-una natin gagawin ay magsusuot tayo ng uniform. Magsuot na tayo kasi nagkaroon tayo ng client bigla. Good morning! Welcome to Best Lolama.
Dalawang Boston cream ba?
Dalawang Boston cream.
Choco cream po.
Ito po. Okay.
Isang roasted almond po.
Roasted almond. Okay. 285, ma'am. I received 500. What's your change, ma'am? 105, 10, 15 pesos. First day ko palang napasabak na ako. Hi, sir. Good morning. Welcome to Best Lolama. Classic donut, sir. Classic cheese po. Ilan, sir? Meron po kami, 1 box 10 pieces, 180. Wait lang, sir, ah. Sir, here's your order po. Thank you. Payment mo, sir. Sukli ni sir is 20 pesos. Thank you, sir. Hi, ma'am. Good morning. Welcome to Best Lolama.
Hello, good morning po.
Yes, ma'am. What's your order?
Cafe latte na lang ako.
Okay.
Tapos,
Donuts, ma'am. Classic donuts namin. Best seller din namin yan, ma'am.
ano yung classic donut na
Apo, ito yung classic donuts namin, ma'am. Andyan ba?
Here po.
Ito.
Ah, yan.
Ito po. A box of 10, ma'am, is 18 pesos each. So, box of 10 is 180 pesos. Gusto niyo, ma'am, i-assorted natin siya, ube, pandan, and then yung classic.
Sampa. Ah, yes, please. Yes, yes.
Okay po. Ma'am, mainit pa yung aming ube. Magugustuhan niyo to, ma'am. Yan, ang saya. Here's your cafe latte, ma'am, and your classic donuts order. Total of 299 pesos, ma'am.
Thank you, ma'am. Balik po kayo.
Thank you, ma'am. Sir, baka gusto niyo itry yung aming classic donut.
Pwede pa.
Ano po? Hindi, sir. Hindi ka lalabas.
Ay! <laughs> Hindi ka Ano po?
<laughs> Po? Ha?
I-share ko lang po. Share ko lang po.
Eh, sige, sige po. Okay po. Sige.
Yung bumili kanina.
Halika dito. Iba kanina nag-classic na si sir. Oh, ano gusto mo ngayon, sir? Alam ko kaya kayo bumabalik-balik, tinitingnan nyo lang ako eh. Oh, diba? Kaya umorder na kayo. Sige na. Ilang s'more, sir?
Dalawa po.
Dalawa. Okay na po?
Apo.
Okay. 2 Oreos, dalawang Boston, tapos dalawang s'mores. Total of 258 pesos, sir. I received 300 pesos. Oh, diba? So, magkano sukli? 42 pesos. Diba? Alam ni sir ang sagot kasi taga-APEC siya. So, 42 pesos.
Here's your change, sir. Here's your order, sir. Thank you very much. Balik po kayo! Magbibihis pa lang ako, may customer na tayo. Ganun kalakas si Best Lolama kasi ang aga pa lang may mga customers na. Even senior citizen na, bumili siya ng dalawang box. Kilala niya tong branch na to, kaya na-excite siya, pumasok siya sa loob. Proven na talaga napakasarap at mabentang mabenta si Best Lolama dito. But most importantly, nakita ko yung puso na ibinibigay ng produkto sa bawat customers kasi very unique yung mga flavors, lalong-lalo na yung Kamote Q. It's the first time na narinig ko yung Kamote Q sa donut.
Yes po.
Kaya marami silang more to offer pa na dadating ng mga flavors natin. At yun ang pinaka-exciting sa lahat, yung continuous innovation, maraming mga unique flavors na ilalabas pa.
Yes po. Then, bukod po kasi sa donuts natin products, ang binabalik-balikan din po kasi ng customer namin is yung kami po. The way na mahal mo yung customer, pinagsaservan mo ng maayos, a-assist mo ng maayos, then mag-offer ka sa kanya. Mamahalin nila yon at tuwing pupunta sila dito, hindi na po yung donuts lang natin ang gusto nila. Yung service din po natin mga cashier.
Yes. Excellent ang service nila, Ate Chu.
Yes.
Napaka-accommodating, magalang, malinis sa lahat ng produkto. Ang mga students talaga pinupuntahan sila. Lalo na pag-uwian na dumadami na yung mga customers nila. And the best part is excellent customer service. So may puso, magalang, malinis.
Yes po.
Lahat ng hinahanap natin sa isang ganitong klase ng food business, nandito na sa Best Lolama. Ito na, ang pinaka-favorite part ko.
<laughs> Yes.
Yung gustong-gusto kong matikman na ano ba ito, ma'am? Yung kamote.
Yan. Ayan, ma'am, yung kamote Q ni Lola. Ito yung flavor na unique din sa amin.
Lola.
So, kamote, dinala namin siya sa donut. Po kung ano.
Tikman natin.
Yes, ako, favorite ko yan.
Ito ba, ma'am, itong nasa ibabaw, may kamote siya sa ibabaw.
Kamote yan, ma'am.
Tapos, may kamote rin siya sa loob.
Mash. And then, yes, meron siyang kamote sa loob.
Yun.
May feeling siya, ma'am, na kamote.
Ah, ayun.
Yun.
Ayun, may kamote siya sa loob.
Kamusta, ma'am? Anong lasa?
Kamote nga.
<laughs> Diba?
Ngayon lang ako
<laughs>
nakarinig ng donut na kamote. Dito ko lang siya na-experience sa Lolama.
Yes. <laughs> So, ma'am, ayun na nga. Kamusta yung naging experience mo dito? Ano yung highlights na pinaka tumatak sa'yo dito kay Best Lolama?
Yung pinaka-tumatak sa akin talaga, yung last customer ko kanina.
<laughs> <laughs>
Yung ano, pumasok na kasi siya.
Oo.
Tapos sabi niya, magpapaalam lang muna siya sa labas, magtatanong siya sa kasama niya.
<laughs>
Tapos sabi ko sa kanya, hindi ka pwedeng lumabas.
Hmm. <laughs>
Bibili ka muna. Kasama kasi siya nung isang customer na bumili.
Oo.
So parang gusto niya ma-experience din siguro yung umorder dun sa loob.
Hmm, mm. <chuckles>
Magkaibigan sila. Kaya Imbis na isa lang ang bili nila, babalik siya para ma-experience din yung sinabi ng kasama niya.
Mm. <laughs>
So yun, dun ako natuwa, yung part na yun.
Napabili mo talaga siya, ma'am.
Oo.
Nako. <laughs> Ang galing-galing mo dun, ma'am.
<laughs> Aside sa talagang masarap naman ang donut ni Lolama.
<laughs>
Pero yun nga, natuwa ako dun sa part na yun kasi hindi talaga siya tumanggi.
<laughs>
<laughs> Binili talaga niya.
Thank you, ma'am.
<laughs>
Thank you, ma'am. So, dahil, ma'am, good job ka, meron kang Best Lolama, syempre.
Ah, wow! Thank you, thank you, thank you, thank you so much, ma'am.
Naku, ma'am, sobrang na-appreciate ko, ma'am.
Thank you. Sobra, sobrang, sobrang na-appreciate din kita, ma'am.
Thank you.
At ano, good luck kay Lola Ma.
Thank you. <laughs>
Alam ko na maraming mararating itong ating
Yes.
business dahil ang daming pangarap, ang dami niyo matutulungan ng mga mahal niyo sa buhay.
Mm. Mhm.
And yun, best of luck and salamat sa pagpapag-experience sa akin.
Mm. Thank you din, ma'am. Thank you sa pagpunta at pag-visit mo kay Best Lolama. Sobrang na-appreciate ko and sobrang tulong sa isang, yung sales na yun, ako, napabili mo <laughs> si Kuya.
Thank you, ma'am.
<laughs> Ang galing.
Thank you also po. <laughs> Thank you.
Thank you, ma'am.